Hi mga kapreni! Kami ay gagala na naman at naiwan ng nanay. Ay ayaw sumama. Makikisakay na naman kami dito. Ay parang galit ang tito ko pero ang tita ko, tingnan nyo naman, napakasaya ba? Kami-kami lang ang nakasakay dito, gawa ng hindi nakasama yung iba. Pero dalawang sasakyan ang dinala para makasama yung iba, kaya lang may gagawin pala. Nilulubos-lubos na kapreni hanggat nandito si Daddy Chester. Ay kasaya nga namang gumala kapag kasama ang asawa. May makakasama na rin ako sa pag-aalaga kay Rui. O diba? Sana all. Pero ewan ko lang, mahirap magsalita eh. Alas 9 kami umalis para maaga-aga kami makarating doon. Pupunta kami ng Goshen dahil hindi pa nakakapunta yung iba doon. Pero ako nakapunta na. Uy, sana all. Sa sobrang kalikutan ni Rui ay nagutom. Hindi kami nakapagdala ng tinapay niya kaya tinapay ng iba ang pinakain namin. Kami ng Daddy Chester at ni Kuya Ken kumain bago umalis. Natutulog pa si Rui, ginising lang nung aalis na kami. Gumagayak na ang mga magulang niya pero siya tulog pa. Mga 2 hours mahigit kami bumiyahe at nandito na kami. At dito kami pumuesto kumain sa parking. Ayaw namin doon, basta doon. Ha ha! Kanya-kanya kaming baon pero kapag pinagsama-sama ay napakarami pala. Kahit simpleng ulam, kapag pinagsama-sama ay nagiging masarap. Oy, sana all maraming chicharon tapos itlog na pula. Hindi mapipigilan sa pagkain ng marami kahit may kargang ganitong bata. Binigyan ko ng hotdog para hindi maglikot ay ayaw naman. Chicharong baboy ang gusto ay namili pa siya. Pagkatapos kumain ay hindi na kami namamansin sa isa't isa. Ay talaga namang kapreni, kitang-kita nyo naman kung sino talaga ang nabusog. Sa lahat ng nabusog anak, ikaw ang halatang halata. Kahit man ako mapapasayo kasi nabusog ako. Nagpahinga lang kami saglit ay for the go na mga person. Dinala namin ang stroller para hindi kami mahirapan. Wala pa man kami sa kalahati ng nilalakad ay hirap na hirap na ako. Puro may pahagdan-hagdan muna ang dadaanan bago ang sementong diretso. Papunta kami sa cottage mga kapreni, tinanong kami kung bayad na. Ay akala ng mga kasama ko kasama na yon sa entrance na binayaran. Kaya kapag ka pupunta kayo dito kapreni, i-ready nyo na ang 250 pesos nyo. At kapag may bata kayong kasama, 200 pesos. Yung wala pang kamuwang-muwang na kagaya ni Rui ay walang bayad. Ay grabe naman yun. Why joke lang yun kapreni ha. Sa cottage naman kapreni, ang pinakamura ang kinuha namin. At nag-swimming na mga person. Napakainit kasi. O diba, napakasaya nila. Napakasaya naming lahat. Mapapasana all ka na lang talaga uy. Ipakita ang 250 pesos. Charot! At nakapagbanlaw na kami nito kapreni, ganun pa rin ang mga suot namin. Eh mabango pa naman kapreni, okay lang yun. Ako na muna ang naligo sa kanila, tapos si Rui, tapos si Kuya Ken at si Daddy Chester. Sakto nga kapreni, pa daddy ang Rui, kaya makakapag-makeup ako ng very light. Oo na kapreni, huwag na kayo magsalita na kahit mag-makeup ako, walang pagbabago. Nakalimutan ko pa magdala ng salamin, kaya dito na lang ako tumitingin sa video. O yung eyelash extension ko kapreni, pak na pak pa rin kahit magwa 1 month na. O diba, sana all. Wala akong kamali-mali kapreni, paubos na ang lip tint ko. Sa sobrang busy ko mga kapreni, hindi ko na maasikasong tingnan kung meron pa ba o wala. Ay grabe naman sa pampagandahan es. Wa, konting ayos lang, mukhang tao na ulit ang kapreni nyo.
Ay grabe naman yun, huwag ganun, mali yun. Pagkabihis mga kapreni, kanya-kanya ng dala. Samantalang ako kapreni, walang dala, video-video lang. Hindi ako nahihiya sa kanila dahil wala naman ako nun. Ay, tapos may tagabuhat pa kay Rui, o diba? Kakapal ng mukha ng kapreni nyo.
Uy, charot lang.
Yung bata, sabik na sabik tumakbo kapreni. Pagkatapos mag-swimming na mag-swimming ni Kuya Ken ay nagmumuryo. Napapagod na daw siya, bakit magpipicture pa? O sige, huwag ka nang sumama sa amin. Sige na, sige na. Kung napapagod ka na maglakad, sige, huwag ka nang sumama sa amin at kami na lang ang magpipicture-picture. Ay sayang naman din ang pinunta natin dito kung hindi tayo magpipicture-picture. Ay grabe naman sa picture. Yung napapagod ka na pero wala kang magawa, eh de sumunod pa rin ang Kuya Ken. Ha ha! Makuha ka sa tingin, uy! Ngayon lang nakapunta dito si Daddy Chester, kaya naman nilubos-lubos na namin ang pagkakataon. Pinabayaan na namin si Rui magtatatakbo para lang makapag-video-video kami. At lumipat naman kami dito para makapag-picture-picture din. Dinadayo ang lugar na to kapreni dahil sa magandang view. Ay para kang nasa Europe kapreni. Feeling mo na sana nasa ibang bansa ka na pero ba't ganyan, pero ba't ganito? Magpipicture sana kami dito ay nakakahiya naman sa kanya. Pinagbigyan na namin siya. Takbo ng walang humpay si Rui kung san-san siya nakakarating. Ay hindi naman kami nagrereklamo. Pero parang gano'n na nga. Ha ha! Ay kunwari nga nagdala pa ng stroller, hindi naman rin pala gagamitin. Sa mga oras na yan, hindi namin naiisip na merong stroller kapreni. At dito sa likod namin, dyan sa loob na yan kapreni, pwedeng kumain. Yun nga lang, o-order ka. Eh kaso may dala kami pagkain, papasok sana kami dun. Tapos tinapos ko na, charot. Nagpa-picture kami na parang magjowa-jowa. At lilipat na kami dito sa kabila, biglang tumakbo dun si Rui. Siyang nakakapagod ba kapreni? Tapos ang asawa ko, pag ganyan-ganyan lang. Picture-picture lang siya ng ganyan. Tapos ako, nag-aalaga ng bata, karga ng bata, basta puro pag-aalaga ba. Tapos lumipat kami dito sa parang simbahan ba. Ay pagkakaganda ng view dito kapreni, parang ako. Huwag na kayong kumontra, oo na. Unang punta ko dito mga kapreni ay parang may mga ginagawa pa. After 4 years mga kapreni, ginagawa pa rin. Nakapag-vlog din ako dito dati, kaya lang malabo. Kasing labo ng kausap mo. Tagabuhat na nga ako kapreni, sinasabunutan pa ako. Yan talaga ang dahilan kaya ayoko magpahaba ng buhok. At pumanik kami sa taas para mag-bell. May nakalagay dito, nag-bell ka ng may kasama, yun na daw ang magiging forever mo. O, diba? May paganon pa. Ay pagkakaganda ng view lalo na sa gabi. Dahil ganyan. Ha ha! Eh bakit gumaganon? O siya mga kapreni, hanggang dito na lang ang video-video. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!